Guys, good news ni. <laughs> Good news ni sa mga invited sa content monetization. Kabalo ba mo guys, based ra ni sa akong experience, based ra sa ako ang napansin diri karon about anang content monetization. Di ba, sige sira, sige sila reklamo gagmay kay earnings diri sa content monetization. So tinuod na. So ako lang pong nabantayan guys, nga karon ang in-stream ads ug long form video naa nay earnings. Dagko ng earnings sa long form video guys kaysa sa reels. Based ra ni sa ako aha, sa ako ang nabantayan. Tanawa ra gud guys akong reels. two thousand kapin ang views pero zero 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 earnings. So karon diri sa ako ang long form, ang nine hundred views na ko naa na siya zero point zero one dollar. So i-compare na pud nato no, nga mas dako na pud ang kitaan karon sa long form kaysa sa reels. Kani ako ang long form guys, wala na siya stars ha. Sa content monetization ako nga income zero point zero one, nine hundred views lang. So, grabe din ang update ni Meta karon. So, mas gusto nako karon sa long form kay murag dako-dako ang earnings na pud sa long form kaysa sa reels. So, update lang nako na. Og sa ako ara pud ng experience. Pero kung gusto mo pog reels, upload gyapon tag reels, upload tag long form, upload ta og photos kay mao nay kuan sa content monetization, mao na iyang requirement sa isa ka adlaw makapost ta og isa ka long form, isa ka reels ug isa ka text post or photos. Unta nakatabang. Bye bye.